Hello po mga kababayan, magandang gabi. Kahapon ko pa sana ito iba-vlog, kaso nga dahil sa ang sama ng pakiramdam ko. Kahapon po, wala na akong ibang ginawa kundi humiga at saka manood ng mga video. So pinanood ko po kahapon yung ceremonies doon sa Dambana ng Kagitingan sa Bataan, kung saan nandoon si Pangulong Bongbong Marcos, kasama niya si DND Secretary Gibo Teodoro, si PNP Chief ba siya? General Brawner. Tapos yung US Ambassador at saka yung Japanese Ambassador. At naglagay po sila ng, ngayon lang po ako sa totoo lang, ngayon ko lang napanood ang seremonyas niyang pagko-commemorate ng Araw ng Kagitingan or Araw ng Mga Bayani, na ang inaano po natin dito, <clears throat> inaalala, ay yung Death March. Yung pagbagsak ng the fall of Bataan in the hands of, to the hands of the Japanese Imperial Army noong Second World War. Ilang libong mga sundalong Pilipino at Amerikano yung pinahirapan, pinapaglakad. Ilang ano ba inabot yung paglalakad nila? Pinapaglakad sila, pinahirapan ng mga sundalong Hapon. <clears throat> Well, wala naman tayong magagawa kasi gera yun eh. Hindi naman natin pwedeng <clears throat> sisihin or magalit doon sa mga Japanese soldiers o army kasi may nag-utos din sa kanila. <clears throat> So, yun nga po. Inabot yata ng isang buwan ito yung umpisa, yung Fall of Bataan, na kung saan yun ang umpisa din ng Death March na tinatawag. Nagtataka lang ako bakit walang pelikula tungkol sa Death March. Naisip ko tuloy kung ako lang may pera, magpuproduce ako ng pelikula ng yung Death March. Dati parang narinig ko kay ano, May project yan eh, Death March, na ang Hollywood movie, na ang ano nga niyan, <clears throat> ang bida doon ay si Tom Cruise. Natuwa ako kasi at least i-memorialize. Pero ewan ko kung bakit hindi natuloy. Siguro baka iniisip nung US at ng Pilipino o ng buong mundo na makikita uli ng buong mundo kung ano yung ginawa, masamang ginawa ng Japan sa mga Pilipino at Amerikano. So kumbaga parang masisira. Ano ko lang yun parang opinion ko lang, analysis ko lang. Baka iniiwasan na nila na mapasama pa ang imahe ng Japan sa buong mundo. Kaya, pero yan naman po para sa akin, okay lang naman na ipelikula dahil as a history, a piece of history. Eh kung yung mga nangyari nga sa Vietnam War, di ba? Isa na pelikula. Marami. Yung Killing Fields, yung Valor, marami. Naging pelikula. Ewan ko kung bakit hindi nila ito ginagawa. Ang naalala ko po, kasi kahapon, para akong, habang pinapanood ko siya, para ako, naluluha po ako sa sobrang sama ng loob, o awa doon sa mga sundalo. Tapos eto si Pangulong Bongbong Marcos, siya yung Pangulo ngayon na siya yung nag-head ng commemoration. <clears throat> Tapos knowing na yung tatay niya, si former President Ferdinand Marcos Sr., ay kasama doon sa Death March. Nakarating siya hanggang doon sa, nakasurvive siya. Nakatakas nga eh. Natakasan niya yon. Ewan ko kung paano niya ginawa, matalino eh. <coughs> Pero kasama siya doon. As far as I know. Nakakatuwa lang po kasi panoorin kahapon yung ceremonies kasi nandito si Pangulong Bongbong Marcos natin, Pilipinas, tapos yung US Ambassador and then the Japanese Ambassador nandun. And then, nagplay yung, ipinlay yung national anthem ng tatlong bansa. National anthem natin, national anthem ng US at national anthem ng Japan. Hindi ko alam na ginagawa pala yun. Ngayon lang, first time ko napanood. Nakakatuwa kasi Biruin mo, nung World War II, magkakaaway itong tatlong bansa. Pero ngayon ito, magkakasama sila. Nagko-commemorate nung pangyayaring, kumbaga <coughs> very dark chapter ng buhay ng tao. Magkakaaway, pero ngayon magkakasundo, magkakaibigan. At ayun, nag-alay sila ng wreath, bulaklak. Sila-sila, bawat isa. Nakakatuwa lang po panoorin na ganun ang nangyayari ngayon. Dating magkakaaway, dating mga nang ape, pero ngayon, eto, magkakaibigan at nagsusuportahan ngayon. Pero mo, di ba, yung problema natin sa West Philippine Sea, tinutulungan tayo ng Amerika and ng Japan na nung Second World War, inapi-api tayo niyan. Pinagpapapatay yung mga kababayan natin. Binomba yung, ito namang Amerikano, pinagbobomba yung Manila. Di ba? Amerikano po ang nagbomba ng Metro Manila, Manila City. Hindi naman Hapon. Pero yung Hapon, habang nagbobomba yung Amerika, pinagpapapatay naman niya mga sibilyan. Nag-house to house po sila. House to house. Pinapatay mga sibilyan at napaka, hindi po talaga magandang i-imagine. Very unimaginable way of dying, killing. Mga bata, mga baby, mga babae, buntis. Talagang napaka karimarimarim po, kahindik-hindik. And then, ito namang Amerika, para ba silang ano eh, parang ganito, may anay yung bahay. So para mawala yung anay, sinunog yung bahay. Parang gano'n ang ginawa ng Amerika sa Manila City. Pinagbubobomba nila, kinarpet bombing nila mga kababayan. Kaya sira-sira yung mga buildings. Kaya nangawala yung mga importanteng dokumento, mga records, dyan sa National Library, sa archives. Kaya ako, may project sana po ako sa pamilya, para sa pamilya ko na nire-research ko yung mga roots namin. Kung yung both sides, sa side ng mother at saka side ng ama, ina, tinitrace back ko po Kung sino yung, di ba, alam nyo na yon, yung tawag dito, yung genealogy. Gusto ko po kasing gumawa ng genealogy. Family tree. Kasi gusto, kahit sino naman po, gusto nating malaman kung sino-sino ba ang kamag-anak natin. Saan ba tayo galing? Kasi sa pagkakaalam ko po, yung father ko, yung roots ng father ko is from Italy. Mga Manzano. Sa southern Italy, Palermo. And then, yung sa mother side ko naman, galing ng Spain, sa Seville. Sevilla, Spain. Opo. <clears throat> Pero, siyempre, nagpunta sila dito nung panahon ng Kastila. So, yun po yung gusto kong i-trace back. Kung hanggang sa dulo. Eh, hindi ko na, wala na kasi pagpunta ko doon sa National Library, wala na daw po yung mga records. Kasi binomba noong World War II. Sayang. Sayang kasi hindi ko malalaman kung saan kami nanggaling, kung sino-sino yung mga kamag-anakan namin, way, way, way back. Kasi naman noong araw, wala pang internet. Kasi kung meron sana, di nailagay sana yun sa cloud. Diba? Na-record for eternity. Eh ngayon, hindi. Kaya hindi ko na tuloy malaman. Hanggang sa ano na lang. Hanggang doon sa lola. So from lola pataas, pataas ba o pababa? Wala na, wala nang records. Kaya doon po ako medyo masama ang loob ko sa Amerika. Kasi yung ginawa nila, binomba nila ang Manila. Although oo nga, nireconstruct naman siguro. Pero di ba ang nag-reconstruct niyan, Hapon, kasi pinapagbayad nga mga war remuneration, pinapagbayad ng mga damages yung Hapon, yung Japan. Pero ang bumomba niyan, Amerika.
Para lang pasukuin yung mga Hapon, binomba <coughs> ang Manila. So, Manila City was in total ruins after the war. Parang pangalawa lang sa Warsaw sa destruction, sa extent ng destruction. Kaya yun po ang isang hindi ko pinanghihinayangan ko. Wala na tayong magagawa kasi tapos na eh, gera eh. Ganun ang mga strategy nila eh, bombahin. Sana naman pinili man lang yung hinulugan ng bomba. Eh pati nga PGH, di ba hinulugan nila ng bomba? Kita mo yun? Maraming mga nurses ang namatay doon, mga doktor, mga pasyente. Pero may kalokohan na yun. Ospital, bobombahin mo. Hindi naman pwedeng sabihin nagkamali. Dahil kailangan yung target mo, alam mo kung yung anong tinatarget mo. Anyway, so balik po tayo dun sa araw ng kagitingan. Although ako po ay na mixed emotions po ako kahapon kasi yung feeling ko na kawawa naman yung mga nagbuwis ng buhay ng World War II, yung mga sundalo na pinahirapan, pinapaglakad sa init. Biruin mo mga kababayan, nagkataon pa na month of April, summer na summer. Yung buwan mismo na talagang pinakamainit, pinakamainit sa buong taon dito sa atin. <coughs> Di ba? April hanggang May. Yun ang pinakamainit natin. Doon pa tumapat. Sana man lang kung mga bandang buwan ng September, yung medyo nag-uulan-ulan. Mas maigi pa siguro po kung maulan, kung bagyo, kaysa yung talagang tag-init. Kasi yung ulan, makakatago ka pa. Pero tag-init, my God. Eh sa pagkakaalala ko po, sa mga nabasa ko na mga istorya tungkol sa Second World War dito sa atin, yung mga sundalong Pilipino, actually mga, hindi po lahat yon mga professional na sundalo. Marami po doon mga kabataan na hinugot lang sa mga pamilya.
Pinilit na kinuha para nga magsilbi sa bayan. May mga may edad nun eh, 16, 17. Kabataan. Mga tatay, mga lahat ng kalalakihan. <coughs> Kasi nga kulang tayo ng sundalo. Eh, ini-invade na tayo ng Japan. Biro mo yung ganun mga kabata? My God. Ngayong panahon, ano ang ginagawa ng mga 16, 17 years old na mga kabataang lalaki natin? Wala, mga baby. Pero noong araw, World War II, hinugot sa pamilya para magsundalo. Tinuruan lang na humawak at magpaputok ng baril. Yun na. Ano naman mga kaalaman nun? Eh, yung sundalong Hapon, well-trained. Well-trained sila. Sanay na sanay na sa gera. Nanggaling na sila ng kung saan saang bansa na nanakop sila. Sa China, galing sila ng China. <coughs> Kumbaga, sa abilidad po, sa experience, walang panama yung mga sundalo natin. Iilan lang. Iilan lang. Tapos pinatay pa si Antonio Luna na isang magaling na general. <coughs> O, pati si namatay. <coughs> Mga magagaling nating general, yung si Goyo del Pilar. Batang-bata pa si Del Pilar nung napatay siya. 21 years old. Nangyari naman yun before World War II. Pero kung inabutan niya yung World War II, nasa prime age na siya, magaling na siya sigurado na isang general. <coughs> So yun po, kapag ganito na yung araw ng kagitingan, ang naalala ko po talaga ay yung makikita natin sa mga litrato, sa mga history books, yung hindi po natin masukat malaman kung anong hirap po yun. But just imagine, sa sobrang init ng araw, hindi pa sila pinapakain, hindi pa pinapainom ng tubig ng mga Hapon. Biruin mo yun. Tapos pinapaglakad ng ilang milya.
Ilang araw na lakad. Isang buwan. Hanggang makarating doon sa... Maraming namatay. Doon mismo sa yung mga hindi na talaga kinaya. On the way, maraming namatay. Kaya kumbaga, ito pong pag naiisip ko itong mga Duterte sa mga pinaggagawa nila, wala man lang po silang respeto o pagmamahal sa ating bayan. Samantalang itong mga pangyayaring ito ng World War II, na maraming nagbuwis ng buhay ng mga kababayan natin para lang magkaroon tayo ng ganito kasarinlan, freedom. Tapos itong mga Duterte, pilit tayong ipinamimigay sa komunista. <coughs> Kaya nga ako masasabi ko, sana kung mayroong batas na pwede itong patayin itong pamilya na ito at itong mga pro-China na ito. Kaso walang batas eh. Itong pagka-traidor nilang ito. <clears throat> But then, yung isang ikinatuwa rin ng damdamin ko kahapon, eh yun ngang makita mo na yung tatlong bansa magkakaisa. Dating magkakaaway, ngayon ay magkakaibigan at nagsusuportahan, nagtutulungan. Tapusin ko na po mga kababayan kasi <clears throat> hinihingal na ako. Sama talaga <laughs> ng pakiramdam ko. Okay mga kababayan, so sa ngalan po ng ating mga bayani, kilala man o hindi, yung mga nagbuwis ng buhay, yung mga sundalo doon sa napasama doon sa Death March, para po sa kanila, eh, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lang naman po ang nag-iisa nating tahanan. Okay? So, thank you for watching and I'll see you next time. Peace.